Arestado an 50 anyos na lalaki sa ikinasar na operasyon kan operatiba kan Magarao Municipal Police Station sa Barangay San Isidro, Magarao, Camarines Sur, mag-aalas 11 nin aga kan nakaaging Biyernes. Binisto ni Police Staff Sergeant Richard Vargas, Chief Investigator kan Magarao MPS, an suspek na si Edgar Toyo Ibaliton, asin residente kan Barangay San Francisco, parehong banwaan. Dinakop si Toyo sa kusog kan mandamiento de aresto sa kasong panhahabon. Setyembre kan nakaaging taon kan manhabon si Toyo sa sarong construction site sa banwaan kan Magarao. Kabale sa mga nalalay niya iyo an electrical wirings asin tiles.
Team po ang Magarao MPS, sa pangunguna po ni Staff Sergeant Antonio Tusok, nag-igwa po ning Manhunt Charlie operation po. With regards po sa pag-aresto po sa other wanted person po. Tapos po, digdi po sa Barangay San Isidro, Magarao, Camarines Sur, nadakop po ini si Edgar Toyo E. Baliton, na may warrant of arrest po, na may criminal case number 2025-0057, na inisyu po ni Honorable Valentin Espaldo Pura Jr., ng RTC Branch 61, Naga City. Ini po ay may kasong qualified theft for violation of Article 310 po.
Sa Legazpi City, sarong residensya man sa Purok 5, Barangay Padang, an nilaog kan mga mahabon banggi kan nakaaging Biyernes. Sa impormasyon, puwersahang binuksan kan dai pa nabibistong kagibo an bodega kan nasambit na residensya na pagsadiri ni Alex Nale. Kabale sa natabag kan mga kagibo iyo an grinder, barena asin toolbox. Sigon kay Punong Barangay Harold Benvenuto, mas pig-iigotan pa ninda ngunyan an seguridad sa barangay, ngani dai nang may mabiktima pa an mga mahabon. Mas pinalawig man daa ninda an oras kan pagronda kan saindang mga tanod sa barangay, ngani mapugolan an anoman na kriminalidad.
But we are always after the safety and the orderliness of our community. So, ginigibo mi man gabos na paagi. Kaya lang, this is a collaborative effort. Dapat sararo man giraray kami digdi dahil dai ta man pwede ini iasa ang kabilugan na responsibilidad sa satuyang mga barangay police and the police itself.
Katakod kaini, nangapodan man an opisyal sa saiyang mga kabarangay na makipagtabangan sa sainda ngani masolusyonan an nasambit na problema.
Ako man, ang hagad ko man sa mga households, dai kita maging kampante, dai kita mag-relax. Kasi iba na ang panahon ngayon eh. Grabe ang pagtios ngunyan kang bansa. Natural, magiging desperado ang iba para lang mabuhay. So, laban ini ki buhay. Kaya just make sure na kung ano man ang mga valuable properties ninda, i-safe keep ito, and then ang kaharungan ninda, i-lock, kung pwedeng maglaag ki Ngunyan, uso na ang CCTV or any security devices na pwede nindang maadaptar kung kaya man sana kang kapasidad.
Sa ngunyan, padagos pa an ginigibong imbestigasyon kan otoridad ngani masusog asin mapanimbag an kagibo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.